To those people na magka-college, maniwala kayo, iiyak kayo. Yes. If mahirap yung high school, i-ready nyo yung sarili ninyo. College days is mahirap, pero hindi dahil mahirap, hindi mo kaya. Kaso nagiging mahirap siya at humihinto yung iba, maybe dahil sa pinansyal o ibang problema. Pero kadalasan na problema, hindi nila kinakaya. Because their mindset from high school, nag-shift papuntang college. Ang problema, hindi sila nag-mature habang nag-aaral sila sa high school. And they think, pagdating sa college, okay lang. Kasi parang high school lang. But in reality, it's different. Dito sa high school, maniwala kayo, bibihin kayo ng mga teachers ninyo. Kapag hindi kayo nag-aral, kayo ang hahabulin, bibisitahin sa bahay, at bibigyan ng module kung hindi nyo kayang magpasok. Sa college, hindi po. If you're in college, maniwala kayo sa hindi. Hindi kayo habulin ng professor ninyo. Hindi kayo habulin ng teacher ninyo. What matters in college is result. Kung ano yung binigay nyo sa kanila, yun yung ibibigay nila sa inyo. They can give you options, they can give you chances, pero tandaan ninyo, hindi kayo bibibihin doon. Because college is what? Preparation for your real life. At ang tanong ngayon, bago kayo mag-graduation, sapat ba yung alam ninyo? Sapat ba yung dala ninyo? Hindi lang yung utak ninyo, pero yung kapasidad ninyo na harapin yung problema pag nagkaharap kayo ng problema when in your college days na. Because it's not easy. That's the question right now. Are you ready? Not only mind, hindi lang sa intellectual, but in emotional. Kasi bakit? Ang pagharap sa problema minsan, hindi lang ito ang kailangan, pati ito. Kung gaano kataas yung tolerance na meron kayo para isolve yung problemang meron kayo. Hindi ko kayo tinatakot. I'm just saying to you that you need to prepare yourself if you are going to what? Magpunta na kayo ng kolehiyo. But please, from grade eleven, from grade twelve, i-matured nyo yung utak ninyo. I-matured nyo yung pakiramdam ninyo. Kasi kapag pumunta kayo doon na immature pa, pwede. Pero mahihirapan kayo. College days is mahirap, pero hindi dahil mahirap, hindi mo kaya. Kaso nagiging mahirap siya at humihinto yung iba, maybe dahil sa pinansyal o ibang problema. Pero kadalasan na problema, hindi nila kinakaya. Because their mindset from high school, nag-shift papuntang college. Ang problema, hindi sila nag-mature habang nag-aaral sila sa high school. And they think, pagdating sa college, okay lang. Kasi parang high school lang. But in reality, it's different.